Yun. Guys, bike-bike tayo sa likod. Bibili akong tinapay. Mga kabayan. Ang init. Alas 6 na mga hapon, mainit pa. Tayo sa kabila. Para walang ano, sakit. Dito, safe. Desyerto to. Laki ng araw, kita nyo? Yun oh. Bilog na bilog. Malapit lang dito sa lupa. Pambihira yung araw na yan.
Pwede na!
Yan. Nandito na ako sa bilihan ng mga grocery. Diyan kami nakain, oh. Yan. Diyan ako namimili sa Spark. Nanay Sara, oh. Yan. Sana may bagoong. Bibili akong bagoong, mga kamangyan. Namimiss ko na bagoong. Wala akong bagoong eh. Hirap maghanap ng bagoong dito sa Miami. Spark. Spark Supermarket. Teka lang, bibili muna ako dito ng Yan. Laki ng araw talaga dito. Grabe. Nasa bubong lang eh, oh. Oh. Labas ulit tayo. Wala eh, walang bagoong dun eh. Ganap akong bagoong, bagoong lang bibilhin ko sana eh. Hirap maghanap ng bagoong naman dito. Doon siguro sa kabila. Baka meron. Check natin. Namimiss ko na ginisang bagoong. Tapos maraming kamatis. Maraming sibuyas. Tapos pritong ano, tuna. Ayos. Hirap sa ng bagoong dito sa lugar na ito ah. Pambihira naman oh. Yan, dito sa kabila. Ikutin natin itong mga tindahan dito. Minsan meron dyan eh.
Kahit mahirap. Mamimili ka lang dito ng pagkain na gusto mo, parusa eh. Hindi ka tulad doon sa bayan na napakadaming pwede mong bilhin. Dito naman, ni pansit wala. Hirap maghanap. Talagang purga ka sa manok dito. Yan. Yan yung kabila, Madina. Yan, doon tayo sa kabila galing, sa kabilang side yan. Kabilang bakod yan. Tayo dumaan kanina. Ito naman, sa highway na to eh. Bawal tayo dyan sa kalsada. Kaya lusot-lusot lang. Yun o, yung Madina na yan. Yan. Yun naman sa kabilang side din yun. Yung laki ng araw dito, laki ng araw, sabog. Yun o, Madina Market. Titignan natin. Baka mayroon dyan. Sana mayroon. Miss na miss ko na isang bagoong. Mga kamangyan. Kahit tapos nilagang talong o kaya prito. Wala eh. Magkakasakit na ako sa bato sa tuyo eh. Walang bagoong. Hirap sa maghanap ng bagoong dito ah. Yan, tatawid tayo. Teka lang. Yung Madina na yun, yung Madina Market. Yan, nandun sa ilalim ng araw na malaki. Yan, may nakabike din doon. Kaso nga lang eh, hindi ko pwedeng magbike. Maraming lalaki na no, truck. Tatawid ako, papatayin ko yung ano, cellphone. Mamaya uli. Yun, tatawid na tayo.
Times are late under the moon.
Tayo sa, saan tayo dito? Hirap tumawid ng ano. Baka ako cellphone, kaya tinanggal ko. Yan, Madina. Tingnan natin dyan kung may bagoong. Yun lang pakay ko dyan eh. Bagoong. Tingnan natin tayo ng isda. Kami rito. Yan, Madina. Madina Market. Tambak na ng mga tao. Tingnan natin dyan. Ako, kaya lang. Yeah. Tayo. Madina Market. Madina Market tayo.
Tingnan natin kung pwede. Tayo ng isda. Isda. Isdang masarap. Isdang masarap. Bili ako isang Piattos. Piattos. Tingnan mo lang bagoong. Ito mga bagoong eh. Pilipino. Bagoong pa rin. Yun, siblings. Puta, alamang ang nandito. Alamang, alamang. Walang bagoong. Ano ba yan? Walang bagoong. Alamang, mayroon. Ayoko niyan. Gusto ko bagoong. Wala talaga. Wala eh. Wala talaga gagawa. Wala oh. Bagoong. Guys, tapos na tayo mamili. Mga kamangyan. Uwi na tayo. Walang bagoong talaga. Grabe. Wala akong makitang bagoong. Saka na lang siguro pagpapunta ng bayan. Ang hirap eh. Ang hirap pati magbitbit oh. Liit na nga yung bike. Buti sana kung nasa Paluan. May service. <laughs> Dito wala eh. Ayan. Biyahe na ulit tayo. Kahit konti na. Oops. Lalaglag. Ang hirap talaga. Ay. Uy, lalaglag na nga yung ano, sabon, oh. Wala. Uwi muna ako, guys. Salamat. Uwi muna ako, mga kabayan.